What's up, what's up, what's up, what's up mga katupol? Welcome to my YouTube channel, M M J Guzman mga katupol. At kung bago ka lang naman sa aking YouTube channel, ay huwag mo naman kalimutan i-like ang ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, pakiclick mo na rin ang notification bell para updated ka every time na may bago akong video mga katupol. For today's video mga katupol, pag-uusapan natin ang Google AdSense Pin mga katupol. Kasi nga, dumating na ang aking Google AdSense Pin na hinihintay ko kahapon mga katupol. Yes! Mga katupol, dumating na nga ang aking hinihintay na Google AdSense Pin mga katupol. At paano nga ba mag-verify ng Google AdSense account mga katupol? Paano nga ba ilagay ang Google AdSense Pin sa ating Google AdSense account mga katupol? Lahat ng yan ay pag-uusapan natin mga katupol. At gaano ba kaimportante ang Google AdSense Pin sa mga beginner na vlogger mga katupol? Lahat ng yan ay pag-uusapan natin mga katupol. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin! Mga katupol, ipapakita ko na sa inyo mga katupol ang pag-verify ng ating Google AdSense account mga katupol. Ito na, hawak na natin ang AdSense natin mga katupol. Siyempre, kailangan natin ang cellphone natin mga katupol. Dito natin i-verify yung uh, Google AdSense PIN natin mga katupol. Andito yung number mga katupol, pero il- ilalagay natin sa Google AdSense account natin, i-add natin dito sa cellphone natin mga katupol. So bubuksan na natin to mga katupol. Paano nga ba buksan to mga katupol? Kasi first time ko to mga katupol eh. Dito ba? Ay, dito nga. Yan. Dadaan lang natin dito mga katupol kasi importante yung nasa loob nito mga katupol. Dahan-dahan. Ano pa ba? Pag ganito pa yata mga tupol eh. Oo nga. First time natin to mga tupol. Ito yung uh, mga hinihintay ng uh, mga beginner mga tupol. Importante ito mga tupol. Itong Google AdSense PIN. Kung wala ito mga katupol, hindi alam ni YouTube kung saan niya isesend yung sahod mo mga katupol. Okay na yata. Hindi pa. Meron pa. Ay, ibang na napunit na. Hindi. Pwede na yata. Makuha na.
Ah, dito sa loob. Uh, kailangan ba natin anuhin to? Tanggalin. Ah. Ang daming pan dito mga katupol. Talagang sinil ito mga katupol na talagang ano, hindi basta-basta mabuksan mga katupol. Talagang ang pwede lang magbukas dito mga katupol yung talagang ano, yung talagang may-ari. Ito na. Buksan na natin mga katupol. Op, yan. Siyempre, itatype na natin ito mga katupol. Punta na tayo sa ating uh, AdSense account mga katupol. At paano nga ba mag-verify uh, ng Google AdSense account mga katupol? Punta ka lang sa Chrome mga katupol. Punta ka lang sa Chrome. Yan, close out mo. Close up mo. Punta ka lang sa Chrome. Ayan. Yun, naglalag pa tayo mga Lodi Kicks, mga katupol. Ayan, punta ka lang sa Chrome mga katupol. And then, click mo lang ito. Itong dot na to dito mga katupol. Yan. Ayan. Click mo lang yan. Tapos, punta ka dito sa my very, uh, click mo lang ito. Tada. Ito, ito, ito. Verification check. Punta ka lang dito sa may verification check. Click mo yan. Ayan na mga katupol. O, yan o. Kung nakikita nyo mga katupol, eh, na-verify na natin yung uh, identity natin mga katupol. Yung uh, itong uh, completed, sabi niya mga katupol ito. Na-verify na natin yan yung, yan yung national uh, identification natin mga katupol. Naipasa na natin yung I D natin dyan mga katupol. Tapos na yan, na-verify na. Ang kulang na lang mga katupol ay yung uh, address ng verification ng uh, ano natin mga katupol. Itong Google AdSense pin natin mga katupol. Para malaman ni YouTube, para malaman ni YouTube kung saan niya ise-send yung uh, sahod natin mga katupol. Kung o, o kaya malaman ni YouTube na ikaw talaga yung may-ari ng uh, YouTube channel mga katupol. Ikaw talaga yung owner mga katupol. Ayan mga katupol. Ayan mga katupol. Dito natin itatype yung uh, six digit code mga katupol dito. Dito natin itatype yung six digit code. Dito sa may, ayan nakikita nyo six digit type, uh, six digit code sabi niya, six digit verification pin sabi niya mga katupol. Yan oh, nakikita nyo. At uh, sa kon, uh, tip ko lang mga katupol, kung wala pang uh, dumarating na pin sa'yo mga katupol, nakikita mo itong recent pin sabi niya mga katupol, ito, itong recent pin na ito. Pwede kang uh, ma- ipindot mo yan mga katupol kung wala pang dumarating na pin sa'yo mga katupol. Pwede mong uh, pindutin yung recent pin para mag ano sila ulit, mag-resend sila ulit ng pin kapag wala pang dumarating na pin sa'yo mga katupol. So ano pang hinihintay natin mga katupol?
Type na natin mga katupol, i-type na natin ang uh, six digit code. Tara mga katupol. Be-verify na natin. Yan, as you can see mga katupol, nakikita nyo. six digit code mga katupol ha. Ayan, nakikita nyo, nakikita nyo mga katupol. Ayan mga katupol, i-type na natin. Hmm. Ayan na. Ayan, send, submit na natin to mga katupol. At uh, kapag na-type mo na mga katupol, submit, submit mo na to. Ayan, submit na mga katupol. Ayan na. Next, ay, ano na natin mga katupol. At yan na mga katupol, as you can see mga katupol, oh. Completed na kaagad mga katupol, na-verify na kaagad ni Google AdSense pin yung uh, inano natin na pin natin eh. Completed na mga katupol, nakita nyo na, dalawa na completed. So ganun lang kadali mga katupol ang uh, pag-verify ng ano natin ng uh, Google AdSense account natin mga katupol. Ganun lang kadali mga katupol.
At ganun na nga mga katupol, ganun lang kadali ang pag-verify ng Google AdSense account natin mga katupol gamit ang Google AdSense pin mga katupol. Ito ang isa sa pinaka-importante na darating sa mga beginner na vlogger mga katupol. Kung wala kang ganito mga katupol, walang dumating na Google AdSense pin sa iyo, hindi ka rin makakasahod kay YouTube pag may revenue na ang mga videos mo sa YouTube mga katupol. Kaya importante na ma-verify mo ang Google AdSense account mo gamit ang Google AdSense pin na isesend sa'yo ni YouTube mga katupol. At nakita nyo naman mga katupol kung paano mag-verify ng Google AdSense account gamit ang Google AdSense pin. So hanggang sa muli mga katupol!